Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Tripling hirap na para sa mga commuter ang makahanap ng masasakyan ngayong holiday rush at may tigil pasada pa.
Dumadag, uh, dumagdag pa riyan ang ilang pasaway na taxi driver na pinaghuhuli ng Land Transportation Office.
Sabi ng L T O, ang kanilang mga hinuli kung hindi nangongontrata, tinatanggihan ang mga pasahero. May unang balita si Jonathan Andal.
Kinontrata raw ang mga pasaherong ito ng taxing pinara nila. Ang singil daw ng driver mula North EDSA papuntang Letre Malabon, three hundred pesos sarado, walang metro.
Sabi niya, kaya niyo ba three hundred? Kasi yun nga, anim kasi kami. Eh kasi medyo matraffic nga daw.
Hindi ko naman gusto yon, pero...
Ba't, ba't mo ginagawa? Alam mong bawal.
Hindi, hindi naman po lagi, sir. Andun, nanataw lang.
Ay kahit na minsan lang, dalawang beses, di, di ba?
Sorry po, sir. Sorry po. Hindi ko, Hindi naman po ako masamang tao, sir.
Walang sorry, sorry dito.
Ano lang po. Aminado naman po ako, sir, na...
Hindi, inaabuso mo eh.
Wala pang isang oras, sampung taxi na agad ang nahuli ng Land Transportation Office na nangontrata at tumangging magsakay ng mga pasahero sa North Avenue sa EDSA kagabi, kasagsagan ng rush hour.
Kako, hindi muna ako magsasakay kasi kako, grabe traffic.
Bawal yan, sabi ng L T O, pati na yung mga nagdadahilan na gagarahe na pero wala namang signboard.
Wala ka man lang sideboard dyan, no? Na-garage ka na.
Pati mga umano'y naghahabal-habal, hindi nakaligtas sa L T O.
Hindi po, nadaanan ko po yung babae.
Ah, sige. Ah, dinaanan mo lang, sumakay na sa'yo.
Papunta ko siya, ako naiusap lang po siya.
May extra helmet ba dyan?
Sir, yung extra helmet ko po, susunduin ko yung asawa ko sa Caloocan po. Hindi po ako naghahabol, sir. Nagmakakaawa lang po ako, sir.
Nagmakaawa? Kilala mo yung pasahero?
Hindi po eh.
Christmas rush pa naman at marami nangangailangan ng pampublikong transportasyon. Kaya para walang gumaya sa mga pasaway na driver, hihigpitan daw ng L T O ang pagpaparusa sa mga abusado.
Hindi na sila pwede magpasada after these operations. I-alarma natin kagad yan. Yung dalawang taxi na huli, unregistered pa. Diretso din sa impounding area. Fake registration pa. No? Ang fake registration, sasamahan namin na criminal to. Diba? Falsification ng public document. Minsan lang sila nahuli. Buong buhay nila, pag i-regret yan eh.
Multa lang muna ang penalty sa first offense ng pangongontrata at pagtanggi sa pasahero. Pero ang mga mapapatunayang naghabal-habal, i-impound ang motorsiklo. Kapag nakita sa records na patong-patong na violation na pala ang nagawa ng driver, posible na siyang tanggalan ng lisensya at hindi na kailanman papayagang makapagmaneho pa. Sabi naman ng L T F R B, kung may makaengkwentrong abusadong driver ng public transpo, isumbong sa kanilang twenty-four seven hotline one three four two.
Sa nakalipas na isang buwan, anim na raang sumbong na ang natanggap ng L T F R B. Tatlumput dalawa dito, sumbong sa sobra-sobrang paniningil ng mga taxi.
Hindi po mahirap mag-complaint sa L T F R B. Plaka po, kung saan po nangyari ang insidente, ipadala niyo po sa Viber number po natin, tumawag po sa official hotline, agaran pong mag-a-aksyon ng L T F R B.
Ito ang unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Hindi ulit seselyuhan ang mga baril ng mga pulis ngayong holiday season.
Kung sakasakali po nga magre-render po sila ng immediate police assistance ay hindi na sila mag-aalala na hindi po puputok yung baril nila dahil nakatape po. So, yun po yung naging consideration po doon. In previous years naman po ay nakita naman po natin na naging effective naman po ito.
Gayunpaman, nagbabala ang Philippine National Police na posibleng kasuhan ng mga pulis na masasangkot sa indiscriminate firing. Inatasan ng mga field commander at regional director na bantayan ang kani-kanilang mga tauhan para pagbawalan ang pagpapaputok ng baril para sa kasiyahan. Huling nag-tape ng mga baril ang P N P sa pagsalubong ng bagong taon noong twenty sixteen.
Nagkasunog sa Maysan, Valenzuela kaninang madaling araw. May unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Iga, nasunog ang isang pagawaan ng pancit canton sa isang compound dito sa Maysan, Valenzuela kaninang pasado alas tres ng madaling araw. Kwento ng isang trabahador, may nakasalang daw na panggawa ng pancit canton na magliyab ang kawa. Tinangka nilang patayin ang apoy pero lumaki pa raw ito, kaya nataranta na sila. Agad na raw silang lumabas. Apat na trabahador ang nakastay in dito at ang ilan kasama pa ang kanilang mga pamilya. Meron daw talaga naka-duty sa pagawaan kapag madaling araw. Mabuting wala naman nasaktan sa kanila at hindi nadamay ang kanilang mismo tinutuluyan. Umabot lang sa unang alarma ang sunog at agad ding nakontrol pasado alas kwatro trenta na madaling araw. Tuluyan nang idineklarang fire out ang sunog dito alas singko bente ng umaga at patuloy ang mopping operations ng Bureau of Fire Protection sa ngayon.
Galing sa po sa kawa. Galing sa kawa. Tapos ni nawalan na po ng isasalang. Tapos doon na po nagsimula yung apoy, doon na po sumiklab yung apoy. Tapos nung kasi hindi namin alam kung anong gagawin namin. Lalagyan sana namin ng buhangin. Kaso hindi namin naisip yun. Baga nataranta na kami. Tap, <clears throat> ano po, ano nga. Hindi namin alam ang gagawin. Tapos linagyan namin ng telang ma makapal na malapad. Binasa namin. Lalo na lalo sumiklab yung apoy.
Higa, patuloy ang investigasyon ng B F P sa sanhi ng apoy pati sa halaga ng, pans- uh, ng pinsala. Ito ang unang balita mula rito sa Valenzuela. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Balak niyo ba maghanda ng karneng baboy sa Pasko? Kung oo, magdagdag ng budget dahil nagmahal na yan. Live mula sa Blumentritt Market sa Maynila, may unang balita si Darlene Cay. Nako Darlene, mas nakaka-high blood ba yung presyo ng baboy ngayon?
Medyo, Susan, tumaas na nga kasi yung presyo ng karneng baboy at ilang klase ng gulay dito sa Blumentritt Market sa Maynila. Pero kaya ko sinabing medyo dahil sabi ng mga nagtitinda, inaasahan nila na tataas pa yan sa mga susunod na araw. Yung mga mamimili tuloy, eh kanya-kanyang diskarte yung naiisip para makatipid sa kanilang mga ihahanda sa Noche Buena. Spaghetti, morcon, ham, fruit salad at macaroni. Yan ang mga handa ni Lolita sa darating na Pasko. Ngayon pa lang, inumpisahan niya ng mamili ng mga rekado.
Inuunti-unti ko na para pagdating ng disperas, hindi na sabay-sabay mabibili kahit papaano. Yung mga pang-ube, inuumpisahan ko nang bumili pa isa-isa, gatas.
Napapansin niya rin daw kasi na unti-unti nang tumataas ang presyo ng mga bilihin ngayon. Kaya naman si Gina, hindi pa man nag-uumpisang mamili ay nakaplano na ang diskarte sa pamamalengke.
Medyo tipid lang talaga na isipin mo na mabuti, ikot-ikot muna para alam yung mura talaga.
Plano raw nilang maghanda ng adobo, pritong manok, spaghetti at maha. Sabi ni Gina, bawas daw muna ang kanilang handa ngayon kung ikukumpara noong nakaraang taon.
Mas tipid po ngayon, kasi medyo mahirap po, eh.
Ngayong linggo lang, apat na beses na raw tumaas ang presyo ng karneng baboy sa pinagkukunan ni Verlin. two hundred eighty pesos na ang kada kilo ng laman at three hundred forty pesos ang kada kilo ng liempo rito sa kanyang stall sa Blumentritt Market sa Maynila.
O siguro season kasi. Season kasi kaya nagtataas sila. Yeah, actually yearly naman. Pero ngayon mas mataas eh, sunod-sunod eh.
Tumumal daw tuloy ang bentahan ng baboy. Mas mabili raw ngayon ang manok na walang paggalaw ang presyo. Nagmahal na rin ang ilang klase ng gulay na pangsahog gaya ng patatas, sayote, broccoli, bawang at sibuyas.
Wala daw, makuhanan daw, kumbaga yung wala daw stock, sabi nila. Kaya medyo ano siya, kaya medyo mahal ng konti po ngayon.
Habang lumalapit ang araw ng Pasko, asahan na raw na lalo pang magmamahal ang presyo ng ibang gulay. Susan, samantala na una nang sinabi ng Department of Agriculture na inaasahan nilang magiging stable naman yung presyo ng maraming agricultural products ngayong holiday season. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Bukod sa panghanda sa Pasko, naghahanda na rin ang marami ng mga panregalo. Kung medyo tight ang budget, saan pa ba ang punta kundi sa Divisoria. Live mula sa Maynila, may unang balita si James Agustin. James, kinaya pa ba ng budget mo ang mga bilihin dyan? I'm sure oo. <laughs>
Maris, good morning. Nako, pasok na pasok sa budget dahil dito sa Divisoria, bukod sa mura, marami mapagpipilian yung mga kapuso natin. Pang-exchange gift man yan, pang-regalo sa mga kamag-anak, o pamigay sa outreach program ngayong Kapaskuhan. Yung ilang mga tindahan nga, Maris, dito sa Divisoria, twenty-four oras nang bukas.
Maaga pa lang marami nang napamili si Connie sa Divisoria na panregalo sa kanyang mga kaanak sa darating na Pasko. one hundred to one hundred fifty pesos ang budget niya kada reregaluhan.
Para iwas ano, iwas madaming tao. 'Pag mamaya-maya ang dami-dami na dito, eh. Madaming ano dito namimili 'pag umaga na, mga ano, mga terno-terno lang 'yan para makatipid. Yung mga tigwa one hundred, one fifty, ganyan lang. Madaling araw andiyan yung mga mura lahat.
Pasok sa budget.
Yes.
Si Cora may dadaluhan namang Christmas party mamaya. Ang budget niya pang exchange gift, one hundred fifty pesos. Pasok naman dyan ang nabili niyang damit na one hundred pesos ang terno.
Maaga ako dito kasi mamaya marami ng mga tao at siksikan. Makakapamili ka ng maayos kapag maluwag. Mas mura. At saka ano, makakapamili ka ng marami.
Maraming damit na mapagpipilian na mabibili sa one hundred pesos ang terno at mayroon pang pambata. Ganito rin ang presyo ng mga duster na iba't iba ang disenyo. Ang t-shirt ay one hundred twenty pesos kada isa. Iba't ibang klase din ang mabibiling laruan, panlalaki man o pambabae. twenty-five pesos lang ang kada piraso. Tulad ng mga laruang truck, bola, dolls at mga cooking set. Mayroon ding snake and ladders at billiards. Mabenta rin ang mga bag na pambata na two hundred pesos. Ang Zumba instructor na si Jonel, sandaang laruan ang binili para sa kanilang gift-giving sa mga street dwellers. May feeding program din daw sila tuwing Pasko.
Parang nung mga bata ako, hindi naman ganito kasagana yung buhay namin. Um, kaya pinipilit ko na every year, kahit sa maliit na pamamaraan, pagbabalik ng blessing na natanggap namin ng buong taon.
Kung walang maisip na panregalo, pwede namang pera ang ibigay sa mga inaanak. Ang angpaw o red envelope ay twenty-five pesos hanggang thirty-five pesos ang anim na piraso. Ang bago ngayon ay yung maliit na angpaw para sa twenty peso coin. thirty-five pesos yan para sa dalawampu't walong piraso.
Samantala, Maris, ngayong umaga ay marami-rami na yung mga mamimili dito pero hindi pa naman siksikan at maaga rin nagbukas yung mga tindahan dahil ilang araw na nga lang ay Pasko na. Ang pinakamagandang diskarte para sa mga kapuso nating mamimili ay sa bahay pa lamang po ay maglista na kayo ng inyong mga Reregaluhan para pagdating dito ay meron na rin kayong checklist ng mga hahanapin nyo na panregalo. Yan muna yung latest mula rito sa Divisoria sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Samantala, mahigit isang linggo bago ang deadline ng consolidation ng mga tsuper para sa P U V Modernization Program, naghain ang ilang grupo ng petisyon sa Korte Suprema para ipatigil ito. May unang balita si Salima Refran.
Pinapipigil ng ilang grupo sa Korte Suprema ang December thirty-one deadline para sa consolidation ng prangkisa sa ilalim ng P U V Modernization Program. Naghain ng petition for certiorari and prohibition ang iba't ibang transport group at civil society organizations. Humihiling sila ng T R O laban sa deadline na nakatakda sa bisperas ng bagong taon at sa pagpapawalang bisa ng prangkisa ng mga hindi pa consolidated sa uno ng Enero sa susunod na taon.
Ang mga ito na mga issuances ng D O T R tsaka L T F R B ay nagva-violate ng napakaraming mga constitutional principles at batas. Sa ilalim ng konstitusyon natin, may karapatan ang lahat man, lahat sino man na sumali o hindi sumali sa isang organisasyon o asosasyon. Ito, pinipilit sila na mag-member ng cooperative na labag sa kanilang karapatan.
Sa mga, uh, mga executive order na inilalabas ng D O T R, ay uh, ang plano pa rito ay tanggalan tayo ng kabuhayan. Kaya sinasabi nga po natin, kung ang layunin talaga ng gobyerno ay ayusin yung ating public transport, bakit hindi ang, kanda, ang gawin ng gobyerno ay mag, uh, magbuo tayo ng sarili nating industriya?
Sa petisyon, hinihiling rin na ideklarang labag sa konstitusyon ang mga inilabas sa Department Order at Memo Circular ng Department of Transportation at Land Transportation and Franchising Regulatory Board o L T F R B kaugnay nito. Kasama rin sa mga naghain ng petisyon ang mga jeepney operators, drivers at commuters. Respondent sa petisyon ang D O T R at si Secretary Jaime Bautista, maging ang L T F R B at chairman nitong si Teofilo Guadiz the third. Sabi ni Bautista, sumusunod lang sila sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Gayunman, tatalima raw sila sa magiging desisyon ng Korte Suprema. Kinukunan pa namin ng pahayag ang L T F R B at si Guadiz. Ito ang unang balita sa Salima Refran para sa G M A Integrated News.
Nanumpa na sa pwesto ang apat na bagong direktor ng Maharlika Investment Corporation. Sila ay sina Vicky Castillo Tan, Andrew Jerome Gan, Herman Lichauco at Roman Felipe Reyes. Bilang M I C Directors, tutulong sila sa pangasiwa sa Maharlika Investment Fund. Una nang itinalaga ni Pangulong Bongbong Marcos si Rafael Consing Junior bilang C E O at President ng M I C nitong Nobyembre. At gagamitin po ang Maharlika Investment Fund sa pagpupondo ng ilang malalaking proyekto ng gobyerno.
Ang Pasko ay panahon ng pagbibigayan. Pinatunayan ito ng ilang tao na nagmistulang Santa Claus sa pagtupad ng Christmas wish list ng ilang persons deprived of liberty o P D L sa Pasay City Jail. May unang balita si Salima Refran.
Literal na abot kamay ng mga pangarap ang mga nakasabit na ito sa entrada ng Pasay City Jail Male Dormitory. Mga Christmas wish ito ng higit isang libong persons deprived of liberty sa detention facility. Isinabit yan sa pag-asang tutulong ang publiko sa pagtupad sa mga hiling nila ngayong Pasko.
Marami po kasi tayong mga P D L na walang mga dalaw at sa, sa maliit na kanilang kahilingan ay baka mapagbigyan natin sila.
Ang mga nakasabit na hiling, ipinost ng law student na si Chrissy De Guia. Ang kanyang post na naghihikayat na tumulong sa mga wish, nag-viral. Kaya kahit wala pang Pasko, naubos na ang mga nakasabit na wish ng mga P D L. Wish granted na kasi ang mga ito ng mga nagmamalasakit.
Pag nabasa niyo po yung mga wish ng mga P D L natin, napakasimple lang. Kung meron tayong mapapasaya kahit isang tao, bakit naman hindi galing sa kanila?
Maraming nangangailangan, pero marami ring willing na magbigay. Hindi lang nila alam.
Sir, bakit yan po yung hiniling ninyo?
Tagal ko na po kasi hindi nakakakain itong halo-halo, kaya ito po yung winish ko.
Maliit man para sa iba, malaking bagay na yan para sa mga nakapiit. Lalo't nagsisiksikan ang higit isang libong P D L sa kulungang para lang sana sa mahigit isang daang tao.
Mga mumunting kahilingan lang yung nakasulat dito sa mga wish ng mga P D L dito sa Pasay City Jail. Meron nanghihingi ng donut, may nanghihingi ng munggo, may nanghihingi ng, uh, loaf ng tinapay. Karamihan ang gusto fast food. Yung mga ganitong bagay, kayang-kaya nating ibigay para naman mapasaya ang kanilang mga Pasko. Pero dahil ubos na yung mga wish dito sa Pasay City Jail, pwedeng-pwede natin yang gawin dun sa iba namang mga kulungan sa ating bansa.
Hindi po lahat po kaming mga P D L na nandito ay lahat naman po talaga yung may kasalanan. Iba po yung mga naging biktima lang din. Lahat karamihan sa amin ay nagbabago.
Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa G M A Integrated News.
Ang Christmas season ay most wonderful time of the year din para sa Kapuso Stars.
Okay, Lord.
Yan ang pag-grand raffle ni Gabbi Garcia sa Christmas party kagabi ng Team Gabbi. Siyempre, present din ang boyfie na si Khalil Ramos. Pinasilip din ni Gabbi ang ilang highlights ng kanilang party.
Si Love Before Sunrise star Bea Alonzo kilig sa natanggap na regalo. Isang Christmas tree na bridal ang theme. Si Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Marquez Dee sizzling like a summer sa kanyang bakasyon sa El Nido, Palawan.
Wow! Uy, enjoy naman ang abot kamay na pangarap stars na sila Ken Chan, Jillian Ward, Richard Yap, Carmina Villarroel, Pinky Amador at Kazel Kinouchi sa kanilang groupie sa Japan!
Wow! Speaking of Japan, nasa Tokyo si Bianca Manalo na shinare ang highlights ng kanilang trip. Si Camille Prats naman kasama ang kanyang pamilya sa pagbisita sa Osaka.
Oh, ang saya!
Japan is the best place.
The best!
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.